So ulitin ko po, no? Yung mga license na nag-expire from April 1 to 30, April 1 to 30, 2023, they have until November 6 of this year within which to file for the extension of their license. No? Mag-apply na po sila niya.
Magandang araw, Pilipinas. Good news po para sa ating mga driver sa buong bansa dahil naglabas na ng magandang balita ang ating Land Transportation Office o LTO. Ito'y may kaugnayan sa mga renewal, no, expiration at renewal ng mga driver's license. So ayon sa LTO, sa ipinatawag nila na press conference, ito ang magiging schedule ng mga pagre-renew ng inyong driver's license. Halimbawa, kung ang inyong driver's license ay mag-expire ngayong April 1 hanggang April 30, 2023, ang schedule ng renewal nyo ay not later than November 6, 2023. Sa May 1 hanggang 31, not later than November 30, 2023, kailangan mag-renew na ninyo. No? Kayo. Oh, 1 naman, June 1 hanggang June 30. Oh, not later than December 31, kailangan mag-renew na kayo. At para naman sa mga may expiration ng driver's license mula July 1 hanggang 31, mag-renew kayo not later than, no, January 31, 2024 na. At ang expiration ng inyong driver's license ay mula August 1 hanggang 31, 2023. Kailangan magpa-renew kayo not later than 29 ng February sa susunod na taon, 2024. At ngayong September 1 hanggang September 30, kung yon ang schedule ng inyong expiration ng inyong driver's license, kailangan magpa-renew kayo not later than March 31, 2024. Yon, kaya good news ito dahil ang sabi ng LTO chief na si Attorney Vigor Mendoza II, darating ang panahon na back to normal na. No? Actually, kanina, papakita namin sa inyo na ang mga nagre-renew ngayon, no? Ngayon, ay automatic. Oh, nakikita kaagad, meron kaagad na mga nailalabas na driver's license. Kaya ito daw ay nationwide na na ipinatutupad ng Land Transportation Office. Pakinggan natin si Attorney Vigor Mendoza II, ang hepe ng Land Transportation Office.
So ulitin ko po, no? Yung mga license na nag-expire from April 1 to 30, April 1 to 30, 2023, they have until November 6 of this year within which to file for the extension of their license. No? Mag-apply na po sila niya. So that's as far as, so Makikita nyo by March 31, 2024, eh, we are back on track. Wala na po tayong backlog, no? Humigit kumulang, we anticipate around 2.4 million license holders, no? Yung maapektuhan nitong sa backlog natin, no, kailangan mag-file sila ng extension ng kanilang driver's license. So we hope to address that in the next couple of months. So by March, as I said, by March 31, 2024, wala na po tayong backlog, no? And we're servicing current usage. Kahit ngayon, no, pumunta ka sa LTO office ngayon at mag-apply ka ng driver's license, no, bibigyan ka kagad ng driver's license, no? Kasi ayaw na natin madagdagan yung backlog, no? So we're catering to the backlog as well as to the current usage. So back on track na tayo dito, no? Yan ang utos ni Secretary Bautista is to bring, total, nagde-deliver na po ng lisensya sa atin, is to i-renew na lahat ng pwedeng ma-renew and to serve yung current usage para hindi na maghintay ang ating mga motorista sa pag-renew ng kanilang driver's license.
Yan ang ating magandang balita sa mga oras na ito. Ito po si Nep Castillo nag-ulat para sa BraboNews.